Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa ating lahat. Ito po ang mga lucky numbers natin na talagang inaabangan po ng mga rami at syempre mga nanay, mga tatay, mga kuya, mga lolo, syempre mga tito at mga tita, nakatutok po sa mga lucky numbers po natin araw-araw po at syempre nakakatuwa dahil nag-aabang sila ng mga lucky numbers natin simula ng umaga, mula 2 digit, 3 digit, 4 digit, hanggang ngayon pong hapon, mga kumpletong lucky numbers ang ibibigay natin, talagang nakatutok po sila. Okay, so ngayon pong mga oras na ito, tayo po ay mamimigay po ng tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers po mga kalaki. Kaya eto na mga kalaki, umpisahan na po natin ang mga lucky numbers natin. Kung ready ka na at ready na rin ako, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, kompleto na ang mga lucky numbers natin. Ngayon na ibibigay sa inyo, eto na, ipapamahagi na po natin. Pero bago yan, ang mga lucky numbers po namin, libre po yan, wala pong bayad. At syempre, pag in-upload namin yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, pag napanood mo po yan, wala pong bayad, libre. Private consultation po ang may membership fee. At gusto nyo po ba na maranasan ang private consultation? Make sure po pag nagpa-member po kayo sa amin ay makakausap nyo po kami para legit po na talagang kami ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Tandaan nyo po, ang lucky numbers po namin, inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin number 3 at number 19. Yan po yung una. Ang pangalawa pong 2 digits ay number 17 at number 6. Ang pangatlo po ay number 20 at number 24. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 9, number 6, at number 4. Ayan po mga kalaki. At syempre, eto naman po ang pangalawang 3-digit lucky numbers, number 8, 2, 7. At syempre, eto naman po ang pangatlong 3-digit lucky numbers, number 1, 1, 4. Oh, di ba? Ganun lang, nakuha mo na ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Siyempre, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number, eto na po, number 3, number 1, number 8, at number 6. Ayan po yung una. Ang pangalawa pong 4-digit lucky numbers ay number 7, number 7, number 2, at number 3. Ayan. At syempre, ang pangatlo po, number 8, 8, 0, 5. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit. Make sure po pag inilaban nyo po yan sa 2D out, sa Lotto outlet mga kalaki o kaya sa STL, make sure po na nakarambol po ang mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit at 4-digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so eto na po, bago natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, Siyempre, sa mga bago po sa mga vlog natin, sa mga bagong nanonood dyan, i-follow lamang po kami sa Facebook. Ayan. Hanapin po sa Facebook, mga kalaki, ang Red Parunquin na meron pong 315,000 followers po, mga kalaki. Ayan. Tapos, meron po tayong second account, Red Parunquin din, na may 50,000 followers po sa Facebook at Aris Gatchalian. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, 16,200. At ang TikTok account po natin, tandaan nyo po, ang TikTok account po natin, 417,000 followers na po, mga kalaki. Ang followers natin, kaya patuloy, tuloy, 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 tuloy lamang po ang pagdami ng followers natin kasi nga po, legit po na nakakapagpanalo po tayo, mga kalaki. So, eto na po. Tandaan nyo po ah, wala pong pilitan sa mga lucky numbers namin. Kung gusto niyo magpa-private consultation, message na po sa messenger namin at make sure po na makakausap niyo ako para legit. So, kunin niyo na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Eto na po, pati Pilipinas. Ang maganda nito, pag nagustuhan niyo yung lucky numbers namin, kung nasa Pilipinas kayo o nasa abroad, pwede niyo pong ilaban to. Libre po ito, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po yon. Tututukan namin kayo kung saan nyo po ang mga gusto nyo ipapakode, ipapa-birth year, birth month nyo po na ipapakode. Talaga pong kami po magbibigay ng lucky number sa iyo na tatayaan mo sa loob ng 3 months po. Yun po ang private consultation. Okay, so eto na po ang 5-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 31, number 39, number 17, number 26, at number 15. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 18, number 23, number 35, number 15, at number 16. Ayan, mga kalaki. Siyempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ayan. Siyempre, ang saya, no? Ang lalaki na po ng mga prices ng mga yan. Na-check ko po kanina sa Lotto Outlet, talagang napakalalaki po ng mga prices. Okay? Kaya kung interesado ka, eto na. Kunin mo na po ang mga 6-digit lucky numbers now na. Ang 6-digit lucky numbers mo ay number 34, number 37, number 18, number 21, number 29, at number 36. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 17, number 22, number 25, number 28, number 34, at number 41. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayong hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Okay, shout out po tayo sa Barangay Barangka, Marikina. Ayan, Marikina. Hello po sa inyo, Marikina City. Maraming maraming salamat po sa panonood ng mga vlog namin ng mga lucky numbers. Hello po sa inyo. Good luck po at sana palarin po kayo ngayong Ber months po. At syempre, shout out po tayo sa mga tricycle driver po dyan sa saan to? Sa Tandang Sora, Quezon City rin. Hello po, maraming salamat po sa mga taga Tandang Sora, Quezon City sa panonood po sa vlog namin. Thank you, thank you, thank you very much po. At sana po, panalangin namin ngayong Ber months, maranasan yung manalo dito sa vlog namin dahil kami po, hindi po kami sumusuko na mamigay po ng mga lucky numbers para po sa inyo. So, mga kalaki, ito po muli si SG Red nagsasabi, ang lucky numbers namin hindi po namin pinipilit. Tayaan mo kung gusto mo, pag nakita mo, ilaban mo. Private consultation po ang may membership fee at sana palarin ka. So, good luck at ingat. Aabangan ko. Mamaya sasabihin mo, "Sir Red, nanalo na po ako." Thank you po.